Oh. Oo, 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 gumaganon ka pa. Lalalala. Lalalala, mukhang tanga. Tangina, mukha mo, mukha kang tanga. Parang baliw lang ang puta. Ano yun? Puro ganun lang. So wala namang bitaw, wala namang buga yung dating yung ano nyo, yung takbo nyo. Hinintay nyo na naman yung kuya nyo makatulog. Kinuha nyo na naman yung susi sa cabinet. Ito talaga mga ano na to, racing racing boy na to dito sa San Jose del Monte. Naglalabasan pag hating gabi. Sarap na sarap sa tunog ng lata ang puta. Tunog lata naman yung mga ano nila, pipe. Tuwan-tuwa ang puta. Mga Mongoloid ba kayo?